Ang ibang lugar ho, lalo na ho yung Metro Manila, maagap na nag-declare ng state of calamity. Parang sabi nila, eh susi yan sa paglalabas na naman ng pondo. Eh mag-e-eleksyon. Hindi kaya maabuso naman itong mga calamity fund releases na ito.
Tama. Kaya ako, nananawagan ako na bagamat yung calamity fund o pag-declare ng national calamity ay ng calamity sa isang lugar ay susi, no, sa pagdaloy ng pera, ng alokasyon. Ano rin eh, kailangan din bantayan ito ng civil society, ng mga mamamayan, kasi nga maaari rin itong <clears throat> magamit dun sa paraan na hindi dapat pang calamity. Kailangan din ng accountability dito, no? Tama ba ang paggamit, no? Halimbawa, kung meron kang evacuation center, maganda ba ang mga pasilidad nito na may dignity naman yung mga taong nasa evacuation center? Meron bang hygiene kit para sa mga kababaihan, halimbawa? May pasilidad pa para sa mga buntis at mga bata? Sana ganun. Hindi lang yung ang nakikita nila sa kalamidad ay magbigay ng dola.
Ang problemang paulit-ulit din yung ating mga drainage system na napaka barado at tuloy sobrang bilis bumaha. Eh pinagyayabang ho yung dami ng infrastructure projects daw.
Totoo. Kasi ang infra, kailangan ano rin eh, masusing pag-aaral din kung ano yung, kumbaga ano yung maximum na makukuha natin out of the investment that yung iba dyan inuutang pa natin eh, di ba? So kung dapat lahat na ng paraan para maging sustainable yung isang infra para halimbawa, ito bang infra na gagawin natin makakapag-prevent siya ng further flooding, hindi lang magiging daan para malayang makapag punta sa isang lugar ang ating mga mamamayan. Sana kasama yon, no? I'm sure meron tayong mga environmental impact assessment, di ba, sa mga infrastructure projects.
Okay. Ngayon, napanood ho natin ano, buong umaga halos ang Pangulong BBM kasama yung OCD, Office for Civil Defense, at yung NDRRMC. Pero parang bawat na lang opisyal, eh, ulat ng ulat ng napakaraming numero. Do these numbers really have real meaning? At parang tipong parang roll call lang?
Kadalasan sa SONA, inputs yung inaano, inputs and activities. Halimbawa, nag-training ng ganitong karaming mga tao o nagpadala ng mga ganito karaming goods or something. Inputs yon. Natural, marami kang iano dahil gumagastos ka ng budget, no? Marami kang i-report. Pero yung outcome, Sinasabing outcome.
Mhm.
Halimbawa, kung nag-rescue ka ng mga ganito klaseng ano, meron bang feedback galing sa tao?
Correct.
Halimbawa, kung paano yung rescue, kung satisfied ba sila. Baka namang na-rescue nga, pero bare minimum. Merong ano kasi, merong yung lengguwahe ng mga technocrats, kadalasan they rely on numbers kasi feeling nila yun lang yung ebidensya. No? So kadalasan doon sa numero, minsan nawawala yung boses ng tao. No? Boses ng tao, ano ba ang palagay nila doon sa infrastructure?
Oh.
Tingin ko kailangan yan na yung documentation, yung feedback mechanism sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Ngunit sometimes yung monitoring and evaluation talaga kulang na kulang ng gobyerno.
May mga highlights ba na parang memorable takeaways para sa inyo yung SONA?
Kasi ang SONA pwede mong tingnan bilang rhetoric or performance lang, pwede mong tingnan din substance-wise at saka yung political side of it, no? Obviously, yung political side medyo parang natuwa sa kanya dun sa Pogo, dun sa West Philippine Sea. Ngunit yung West Philippine Sea kasi nananatiling rhetoric yun eh. Ngunit ano ba talaga yung konkretong pwede niyang gawin, no? So nagtataka ako bakit hindi ito na nabanggit ng presidente. Tapos yung ano din, yung Pogo, syempre palakpakan. Pero ilan doon ang sumuporta ng Pogo? Nung sa pumalakpak, ano, tila nagbago na rin isip nila, gusto nilang itago na sumuporta sila, no? Tapos yung sa education halimbawa, ang binidan ni presidente, o sige, yung kolehiyo, ganyan, ganito yung mga top universities, pero yung iba naman doon, private sector, walang kinalaman yung ano, mga gobyerno.
The government na
Ang mahalaga rin kasi yung result ng yung sa international standards. So I was wondering kung nakalimutan niya na merong Congressional Commission on Education, part 2, na yung result nun, anong gagawin niya?
Correct.
Kasi malapit na yata o nailabas na yung result during his presidency.
Correct. EDCOM.
So ano yung immediate na gagawin niya? Anong ipaprioritize niya doon? So yun sana yung inaantay ko. Tapos dun sa health, I was also anticipating na ano ang popondohan niya ba yung universal health insurance? Kasi yun yung kailangan eh.